Ay. Magandang araw po ulit mga ka-erga natin dyan. Ngayong araw po, usapang Nimrod po tayo. Uh, ito po yung i-content natin. Uh, wala pong singaw to. Uh, pumuputok po naman, walang issue. Ang concern lang nung may-ari nito, yung karga niya ng C O two, yung malakas na putok nasa tatlo to apat lang. Malakas nga po yung putok niya sa ano, sa ganito, sa standard niya na ano, na setup. Pero ang problema ng may-ari, kakaunti lang yung putok niya. Ngayong araw po, ah, itong may tips ako at saka may papakita po ako sa inyo na para puputok po ito ng ano, mga siguro nasa seven to eight shots yung putok ng isang karga ng C O two. Uh, may papalitan po tayo sa loob guys. Magbabaklas po tayo. Try na. Check muna natin kung may hangin. Ayan guys, wala na pong hangin to. Stay tuned lang po. At saka uh, tapusin nyo hanggang dulo. Malalaman nyo po yung sikreto ng kung paano puputok ng seven to eight shots ang Nimrod nyo. Ayun po yung problema ng mga ano, ng mga bagong uh, baguhan pa lang po o bagong bili lang yung kanilang mga Nimrod. Yun talaga, malakas nga po yung putok pero kakaunti lang. Yan guys, natanggalan natin siya. Tsaka susunod natin gagawin, bubuksan natin to. Tatanggalin natin tong kanyang swing. Tsaka yung itong pin niya. Wala na po itong hangin. Ayan po. Medyo malambot na siya tanggalin. Sunod natin yung swing. Ito po, may tatanggalin tayong parang wrapper dito.
Etong unit na pala ito, napala, napanalunan lang po ito sa raffle. Standard na ano po, standard na Nimrod. Kay sino ganito yung?
G R G.
Ah, napala, napala, napanalunan po niya ito sa ano, sa raffle ni Sir, Sir G R J.
G R G Maninas.
Ito po guys, natanggal na natin siya dito sa valve niya. Yung unit na po, uh, kay ano to, kay Sir Gary. Uh, kasamahan ko po dito. Ganitong unit na to, napala, napanalunan niya lang sa kay G R G. Ayan po, standard po yan. Nasa napalitan. Ito po. Yan na po lahat yung laman nito. Anong bago pa sa kanya to? Sa isang karga niya ng C O two, tatlong putok lang yung malakas, tatlo to apat. Tapos yung patama, hindi po siya accurate. Yung isa, dalawa, yun, pagka isa, dalawa, tatlo, ikaapat niya, nasa baba na. Madali lang po to. Ito, simpleng tips lang po ito, paano dadami yung putok niya na may accuracy po siya. Gagawin po natin, ito po, yung standard ng Nimrod na spring, papalitan po natin to ng matigas para po i-control niya yung balik ng valve seal niya. Kasi medyo malakas yung spring, medyo malakas yung hammer. Kung malambot po yung spring, malaki yung itutulak niya. Kaya malakas, mal-, marami rin yung lalabas na hangin sa unang putok. Pero sa ikalawang, sa ikalawa medyo mahina na. Ikatatlo, ayun, konti na lang. Hanggang sa maubos niya na sa ikaapat. I-release niya na lahat. So maglo-load ka na naman. Ito po, papalitan natin to ng mas matigas. Papakita ko po sa inyo. Ito po, naka, naka-prepare na nga pala tayo. Nakaputol na po tayo ng nakaputol na tayo ng spring niya. At saka gusto din ng may-ari na palitan din yung ito.
Papalitan na natin to. Yung ipapalit natin dito guys, acetal valve na. Ito na po, nakaprepare na rin tayo. Ito po, pinamachine lang to. Tsaka ito yung spring. Yan po. Marami po ito sa Lazada, Shopee. Ganito po na klase na spring. Mas maganda po ito ilagay sa Nimrod. Puputok po siya ng seven. Tatry natin mamaya pag nabalik na ito. Ito po. Mas matigas siya. Pero mas maganda yung balik ng uh, mas maganda yung balik ng pin niya. Ito po, mas maganda po talaga to ilagay sa ano, yung acetal sa mga hammer type. Kasi yung pin niya, pag hindi naglo-load yung hangin or C O two, ah, ito po, pinalitan, papalitan po natin siya ng acetal. Kasi po hangin na yung hand pump na yung gagamitin niya dito. Kasi medyo malayo po dito yung refill ng C O two sa amin. Kaya bibili na lang siya ng hand pump para bala na lang po yung maintenance niya. Ito, papalitan po natin ng acetal. Ayan po. Mas maganda po kasi acetal sa mga hammer type. Kasi yung pin niya nakalabas. Kaya mong i-push, kaya mong pihitin palabas or i ito, kaya mo siyang i-press eh, o hilahin para kung bago ka pa lang nag-pump, hindi siya sisingaw. Yun po. Lalagay na po natin to. Maglalagay lang po tayo ng guide. Ito po, bali guide to para hindi mat, mag, mag-squeeze yung spring sa loob. Bali ito yung guide niya. Parang sa hammer spring pa rin po. Ito na sa, sa loob. Papasok po natin ito. Ito po, ganyan po siya. Ayan po. Ito po yung ipapalit natin para puputok to ng mga seven to eight. Lalagay po tayo ng um, oil. Sa mga may mga bagong Nimrod po, ito po yung magandang ano, magandang gagawin nyo. Babalik po natin tong ano, tong pati ito. Ibabalik na po natin.
Teka, kailangan medyo matigas guys. Kailangan ko po ipatong to. Ayan guys, na ipasok na. Medyo matigas po kasi matigas yung spring. Kailangan kong ipatayo siya. Babalik na po natin guys. Ah, hindi pa. Yung swing niya pala. Hindi matigas na po talaga siya kasi yung spring niya matigas na din. Yun lang po, papalitan nyo yung medyo matigas na spring hanggang maabot nyo yung seven to eight shots. Yan po. Yan lang po ang una nyong gagawin sa mga Nimrod na ano. Ito po, napalitan na natin to ng acetal kasi pump na yung gagamitin ng may-ari. Uh, yung sa C O two, kahit wag nyo na munang palitan yung original, basta C O two yung gagamitin nyo kasi medyo malambot to. Mas maganda to sa C O two. Yung spring lang po yung papalitan nyo para medyo may marami na siyang putok. Aabot pa rin naman po ng mga thirty to thirty-five meters yung uh, patama niya sa seven to eight shots. Pero hindi na masasayang kasi marami na po yung putok nyo. Ito po, maglo-load tayo ng hangin. Tsaka itatry po natin. Sandali lang po, magpapump lang tayo. Hindi po muna natin ibabalik sa buttstock kasi magli-leak test po tayo. Lalagay po tayo ng kahit seven hundred lang po. Dito po tayo magbabase. Sa pump po tayo, seven hundred po yung ilalagay natin. Ayan po, may seven hundred na siya. Sa pump po tayo nagbabase. Ayan po, seven hundred.
Sa una po pala, yung acetal, sa una nyong lagay, paglagay nyo dito sa loob, sisingaw po talaga yun sa dito. Kasi kailangan mo pang i-fix. Kailangan niya pang may groove dun sa kanyang round sa loob para mag wala talagang hangin na lalabas. Kailangan mo po dito ang ipihit ng uh, yung bike script. Tapos uh, hilahin nyo po para nga mag-fix po yun siya, walang sisingaw. Magli-leak test po tayo. Dito po wala namang singaw dito. Kasi in good, in good condition naman po yung airgun nung dumating dito. Ito lang talaga yung concern ng may-ari, yung putok. Ayan po, wala po siyang singaw. Pumasok po yung ano. Wala pong singaw guys. Kaya check natin dito. Wala po, in good condition po talaga yung airgun nung dumating. Kaso lang, dadagdagan natin yung putok niya. Pwede na po natin itong ibalik sa bad stock. Okay na po ito guys. Yung silencer po, po pala nito, kailangan natin i-repack. Kasi walang laman yun eh. Tapos medyo maliit. Ayan na po. Lalagyan natin ng mga one two. Kahit one two lang po muna. one two P S I. Nasa seven hundred na yun. So, ayan guys. Ayan po. Nasa one two P S I po tayo. Ayan po. Almost one three na siya. Pero okay na po yan. Okay lang po yan. Nasa safe mode po yan.
Puputok po tayo guys. Wala siyang silencer. Try natin. Medyo malapit po tayo. Ayan po. Isa. Ayan guys, sobrang lakas niya. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. May siyam pa po. Okay pa, medyo mahina na. Ayan po, mga walong shots po talaga. seven to eight shots po yung putok nito. Magpa-pump po tayo ulit para malaman natin yung kung ilan P S I yung nabawas natin sa sampung putok ba yon. Hindi niya na po napipress yung ano, kasi matigas na yung spring niya. Ayan po. Yung nabawas natin sa one two, almost one two is seven hundred P S I lang po. Kasi may five hundred pa siya na natira. Hindi po niya naubos yung ano. Nagkap-, nakapaputok na po tayo ng sampu pero may five hundred P S I pa siya. So yun po, kahit walo, walo na shots. So it means may mayroon pa siyang six hundred to seven hundred P S I na natira. Konti lang po yung ipapump natin kasi may laman na siya. May laman pa siya. Isa, dalawa, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo, labing siyam. Yan po. O, gawin na natin yung dalawampu. Ayan po. Sa dalawampu na pump natin, nakabalik na tayo guys sa almost one three. Release na po natin. Hindi na po siya masyadong nakakapagod na mag-pump. Tapos, may meron ka na pong eight shots na malakas. Yun po. Ah, kung gusto nyo pong, ah, makontrol yung hangin ng Nimrod nyo, or yung, C, ay, yung gusto nyo makontrol yung C O two, yung labas ng C O two, lagyan nyo po, palitan nyo po ng medyo matigas na spring yung sa loob.
Sukatin nyo lang po yung gaano kataas, kung gaano kataas yung urig na spring. Tapos yun ang ipapalit nyo. Uh, sana po makatulong po sa mga Nimrod user dyan na kabibili lang ng Nimrod nyo. Ito po yung tips. Tsaka for safe po, uh, nasa one two to one three lang po. Kasi depende na po yan sa accuracy. Minsan kasi pag nasobrahan ng hangin, medyo malayo yung patama. Uh, yun po sa mga Nimrod user, sana po makatulong ito. Uh, na hindi na kayo ano, hindi na po madaling maubos yung C O two. Uh, pwede nyo rin po na i-pump. Mag-acetal na lang po kayo ng ano, eh papalitan nyo po ng acetal valve itong valve niya. Pin valve, uh, nyo po. Tapos sa sunod, sa sunod ko po na video, baka mag uh, may ano po tayo, papakita ko po sa inyo kung paano gagawa ng acetal na ganito. Ano yung ginagamit natin. Na naka-order po kasi ako sa may uh, Shopee. Ipapakita ko po sa inyo kung paano gagawa ng acetal. Sana po makatulong at saka sana po uh, kung nakakatulong po itong video sa inyo, sana po mag-subscribe kayo at saka pakihit na rin po ng notification bell para uh, ma-update po kayo sa mga bagong video na ating i-upload. At saka kung gusto niyo po na makatulong pa sa iba, uh, pakishare na lang po para marami pang mga Nimrod user na matulungan. Salamat po at saka God bless po sa ating lahat. Ingat at saka enjoy sa paghahunting po.